Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina na matyaga sa mga ginagawa para sa buhay na masaya, at para din sa ikakasaya ng pamilya, at nakatuon ang isipan sa mga dapat na gagawin, nasa isipan.
Pag laging matyaga, na may kasamang kasipagan ang magbibigay ng ikakaasenso sa pamumuhay, laging nag-iipon ng pera para kung may emergency ay may magagamit kagad na pera, sa trabaho ay masipag at ayaw ng mga palusutan sa paggawa, masaya ang pakiramdam pag nadidinig ang tawanan ng pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 10, number 25 at number 32.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matahimik at kung gagawa ng trabaho ay laging inuuna na makatapos ng maayos, at pag gumagawa na sa trabaho ay masikap at laging nag-iingat sa mga ginagawa, kahit sa pagsasalita ay maingat para walang makakaaway na tao, sa pera ay masinop dahil para makaipon ng pera na para mapaligaya ang mga minamahal sa buhay, at hindi gagawa ng problema sa hanap buhay, dahil may takot mawala ng pagkakakitaan, ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pag-ibig, lalayo na kagad para makaiwas sa problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 11, number 34 at number 30. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa ginagawa at hangga't maaari ay ayaw ng mga chismisan at kwentuhan kung oras na ng trabaho. Maingat sa mga sinasabi sa mga kasama para walang may pangako sa ibang tao, at pag may nasabi ay talagang gagawin.
Sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan at makakalamang sa ibang tao, laging maaruga sa buhay pamilya para laging nakakagawa ng maayos, at trabaho ay nakapokus sa ginagawa at may striktong ugali sa trabaho. Wala sa isip ang magselos, tiwala sa mahal at tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number 11, number 25 at number 29. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maselan na masasabing masungit sa trabaho. Para kung gagawa ay walang makaabala sa dapat na matapos. At mas gusto ang nag-iisa kung gagawa ng trabaho, hindi basta kayang mapakiusapan, matapat na ugali, at laging may ugaling matapat sa mga gawain sa trabaho, nang patuloy na may matagal na pagkakakitaan, may paninindigan pag may nasabi na ay gagawin, hangga't makakaya, hindi madaling magselos, laging nagtitiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 24, number 19 at number 31. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at may masipag na ugali sa trabaho, at kung nasa pamilya ay laging makikinig para mabigyan ng maayos na advice sa pamumuhay, matyaga sa mga ginagawa. Dahil ayaw kumita ng pera na galing sa mga suhulan. At ayaw ng ganoong pera para maiipon, at laging nasa isipan ang kasipagan ang puhunan para sa pag-asenso, at hindi nagbibigay kagad ng pagtitiwala, maingat sa pamumuhay, hindi nagpapataan sa mga dapat na gagawin, at mas gusto ang matahimik na gagawa ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 25, number 32 at number 12.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng mga kalikasan, matyaga sa buhay at maaruga sa magulang at kung sa trabaho ay laging inuuna na makatapos ng maayos para makakuha ng pag-asenso sa pamumuhay, at pag may nasabi sa kausap ay gagawin para hindi mawala ang pagtitiwala ng mga kausap, matyaga at hindi gagawa ng pwedeng mawalan ng trabaho, naninigurado sa mga ginagawa lalo pagtungkol sa pera, ayaw kausap hanggat maaari ang puro mga kayabangan, at mga chismis ang mga sinasabi, mas gusto pa ang magtrabaho na lang, ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao, ayaw nagkakaroon ng utang na loob. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 17, number 25 at number 21. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa mga dapat na magawa ay dapat laging nasa maayos na gawain, dahil ayaw ng napipintasan sa mga ginagawa. Dahil laging nasa isipan na pag-asenso sa pamumuhay. Kung sa pera ang usapan ay ayaw ng may kalokohan kung kikita ng pera, at sa trabaho ay maingat sa mga ginagawa. At laging uunahin na matapos ng maayos, kaya hindi nagpapataan sa mga ginagawa, laging handa na maaruga sa pamilya para sa ikakasaya ng pamumuhay, madisiplina sa trabaho at laging una ang disiplina, dahil sa ganoon ay makakaiwas sa suliranin sa pamumuhay, at hindi kayang gumawa ng mga bagay na pwedeng mawala ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 21, number 15 at number 34. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay may matapang na ugali para makagawa ng maayos ng walang aabala sa dapat na magawa at hindi gagawa ng pagkakamali para mawala ng hanap buhay, mapanuri sa mga dapat na gagawin at tunay na maasahan sa mga trabaho na maingat, at laging pamilya ang laging inuuna sa kinikitang pera, para mabigyan ng masaya at maayos na buhay pamilya. Ayaw niya ng mga usapan walang kaugnayan sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, at laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 16, number 19 at number 36. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ngayong araw ay matyaga. May ugaling uunahin mag-ipon ng pera kaysa gastusin sa walang bagay na kasiyahan lang, at kung gagawa ng gawain ay nakapokus sa trabaho, nang walang magawang pagkakamali at ayaw ng mga usapang chismisan, at hindi nagpapataan sa dapat na gagawin, matapat sa napasukang hanap buhay para may matagal na pagkakakitaan, ayaw ng mga biruan pag oras na ng trabaho, at ayaw din ng mga sipsipan sa trabaho. Naninigurado sa mga ginagawa para hindi na mapasok sa problema. Sa tahanan ay masaya kapag nasa pamilya at gusto ay masasayang mga usapan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 24 at number 36 at number 11. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling masinop at matyaga at hindi kayang mapakiusapan dahil may paninindigan para hindi mapasok sa problema. Sa trabaho ay laging may maunawaing ugali, pero may katapangan pa rin dahil ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy at mahabang usapan dahil baka mainis ay mailabas ang galit kagad, at kung gagawa naman ng isang bagay ay laging gumagawa ng plano muna. At ayaw ng nagmamadali sa mga ginagawa at ganoon din sa pamumuhay, kung may nasabi sa kausap ay gagawin, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, mas gugustuhin na siya ang gagawa ng matyaga, na nagbibigay ng good energy ng swerte sa buhay ang nasa isipan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan at laging nagtitiwala sa minamahal, Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 25, number 19 at number 10. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan sa trabaho ay masinop at laging may disiplina sa mga dapat na magawa, at kung sa trabaho ay hindi kayang magpataan at gagawa ng masipag para makaasenso. Sa hanap buhay, laging masinop sa mga gawain para mapaligaya ng maayos ang buhay pamilya. Inuuna ang trabaho kaysa makipagkwentuhan, ayaw ng mga usapang mahaba para makaiwas na mainis. May mahabang pasensya pero may katapangan din ang pag-uugali. Sa tahanan ang gusto ay masasarap na pagkain ang gusto para sa magandang kalusugan ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 17, number 35 at number 24. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa sinasabi at hindi rin nagbibigay kagad ng mga kaalaman sa ibang tao. Maingat sa ginagawang pamumuhay para laging may good energy ng kasipagan na magagawa, masinop sa hanap buhay at kung sa suhulan ng pera ang usapan, ay iiwas na kagad para makaiwas sa problema. May matapat na ugali sa trabaho at ganoon din sa minamahal, maaruga sa pagkain ng pamilya para mapanatiling may maayos na kalusugan sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 24, number 11 at number 20.